Dito. May sasabihin ako sa'yo.
Ano ba naman?
Dito.
Ang gulo mo naman.
Marami kasi mga nagtatanong, Han.
Nagtatanong na.
Kung ano daw ba yung nagustuhan mo sa akin.
Nagustuhan ko sa'yo?
Oo.
Marami.
Marami ka gaya ng ano.
Mabait.
Mabait. Sige, mabait. Sige, ano pa, ano pa?
Masipag.
Masipag. Sige, ano pa, ano pa?
Malambing.
Ayan, malambing. Tapos ano pa? Sige pa.
Maalalahanin.
Maalanin. Tsaka, ano pa, ano pa?
Masunurin sa utos.
Sunod sa utos, masunod. Tsaka ano?
Ano, ah... Ah, sweet.
Sweet. Tsaka, tsaka yung ano, yung ganyan. Yung ganyan.
Ano?
Yung ganyan.
Ha? Ano ganun?
Yung,
Ah! Ah, alam ko na.
ano, ala, yung ganyan ala.
Yung ano, malaki yung ano.
Malaking ano?
Pagmamahal.
Pagmamahal. Malaking pagmamahal. Tsaka yung, yung ano yun, nakalimutan mo na yung ganyan.
Tsaka ano, tsaka pasensyoso.
Pasensya. Yung ganyan, wala yung ganyan.
Anong ganun ba?
Ito. Ito. Hindi niya daw alam yung ganyan, yung, tingnan mo, oh.
Ah! Pangit!
Grabe ka naman makapangit. Akala mo hindi mo sa akin sinasabi mo pangit, no?
Oh, ano gusto mo sabihin ko? Magsinungaling ako? Gusto mo magsinungaling ako?
Hindi naman. Oo. Ah, nagtatanong lang ako sa'yo. Marami nang nagtatanong.
Eh, tinanong mo ako eh. Ano sabi mo sa akin?
Da't nagsinungaling ka na lang. Sabi mo, pogi, para...
Hmm. Di ako sinungaling. Gagawin mo pa ako sinungaling.
Na, nakaka-hurt ka naman ng ano. Dapat wag ganun, Han.
At tinanong mo ako, sabi mo ganon, ganon. Oh. Oh, hindi sinabi ko.
Yung ganun, ganun.
Tapos magagalit ka pag gano'n.
Pogi dapat. Sabi mo, pogi, wag yung ganun. Ito naman.
Nagtatanong ka tapos magagalit ka.
Nakakatampo naman eh.
Nagtatanong ka, di ba?
Huwag na magtanong.